Walang laman ang impyerno at lahat ng demonyo ay narito. Sabi ni William Shakespeare. Natatakot ka ba sa impyerno? Huwag mag-alala, hindi ka nag-iisa, lahat tayo. Kaya, maligayang pagdating sa ating pagsisiyasat kung bakit ang impyerno ay itinuturing na isang alamat, isang gawa-gawa ng relihiyon, kaysa sa isang nagliyab na mundo sa ilalim ng lupa na naghihintay ng mga makasalanan para pahirapan at parusahan habang buhay. Nakakatakot, di ba? Samahan niyo kami habang pinag-aaralan natin ang mga argumento at pananaw na kumukwestiyon sa tradisyonal na konsepto ng impyerno at ang tunay na pag-iral nito sa kung saan. Maglalakbay tayo sa mga sinaunang teksto, dadaan sa mga interpretasyon ng iba't ibang kultura at susuriin natin ang mismong katangian ng paniniwala. Humanda kayo magtanong, mag-isip-isip at baka makita ang sinaunang konseptong ito sa isang bagong pananaw. Simulan natin ang ating paglalakbay sa isang mahalagang tanong. Nasaan ang mga ebidensya? May nakabalik na ba mula sa impyerno? Marahil ay medyo napaso o tuluyang naging abo. Hindi tulad ng pisikal na mundo na ating ginagalawan na pinamamahalaan ng mga batas ng kalikasan na ating naobserbahan, ang impyerno ay nasa larangan ng mga hindi nakikita, tulad ng alamat ng gintong tren ng mga Nazi. Ang kawalan ng mga ebidensyang ito ay naglalagay sa impyerno sa usapin ng paniniwala, katulad ng paniniwala sa alamat ng basilisk. Ito ay isang konseptong tinatanggap hindi sa pamamagitan ng mga patunay, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya at mga tradisyon na ipinasa sa atin ng ating relihiyon, tulad ng mga kwento ng dragon ng Wawel. Kung tayo ay maglalakbay sa buong mundo, mula sa nagyayelong lupain ng Artiko hanggang sa puso ng Amazon, makakatagpo tayo ng isang kamangha-manghang bagay. Ang nagliyab na impyerno ng tradisyong Kristiyano ay ibang-iba sa nagyayelong ilang ng mitolohiyang Norse o sa masalimuot na mga antas ng naraka ng mga Buddhist. Sa loob ng maraming siglo, pinag-aralan ng mga iskolar at teologo ang nagbabagang simbolo ng impyerno. Hinahanap ang tunay na kahulugan nito, higit pa sa literal na apoy. Ipinapahiwatig ng interpretasyon na ito na ang impyerno ay hindi isang destinasyon, hindi isang pisikal na lugar, kundi isang estado ng pag-iisip, isang espiritual o emosyonal na pagdurusa na nararanasan natin sa ating buhay at sa kabilang buhay. Sa kasaysayan, ang konsepto ng impyerno ay ginamit ng mga may kapangyarihan, parang isang nagbabagang espada na kalambitin sa ulo ng mga tao para siguraduhin ang pagsunod at pagpapasakop. Ito ba ay banal na tahanan ng hustisya o isang gawa ng tao na ginawa para manakot at magpasunod? Kung hindi ka susunod, mapupunta ka sa impyerno at magdurusa.
Ang ating pag-intindi sa impyerno, tulad ng lahat ng kultural at relihiyosong ideya, ay nagbago sa paglipas ng panahon. Ang nagliliyab na impyerno na alam natin ngayon kasama ang mga parusa at mga demonyong pinuno ay medyo bagong representasyon lamang, hinubog ng daan-daang taon ng pagbabago sa interpretasyon. Isipin mo, kahit ang kaharian ni Koschei the Deathless ay hindi ganoon katakot. Parang ang Hades ng mga Griego, na nung una ay lugar ng tahimik na mga anino imbes na aktibong pagpapahirap. Ipinapakita ng pagbabagong ito na ang impiyerno ay isang konseptong pabago-bago hinuhug ng nagbabagong paniniwala, takot at mga pamantayan ng lipunan sa bawat panahon. Tulad ng kasabihan, ang mabuti para sa isa ay maaring masama para sa iba. Ganon din sa impiyerno. Bawat kultura ay may kanya-kanyang representasyon. Mula sa impiyerno ni Dante na malalim na nakaugat sa kulturang Italiano hanggang sa nagyeyelong lupain ng Hell ng mga Norse, ang mga interpretasyon ay lubos na magkakaiba. Maraming relihiyon ang nangangaral ng pag-ibig, pagmamalasakit at pagpapatawad, mga katangian ng isang maawaing Diyos. Isipin natin ang pagmamahal ni San Francisco sa lahat ng nilalang o ang talinghaga ng alibughang anak. Ngunit, ang konsepto ng impyerno kasama ang walang hanggang pagdurusa ay tila salungat sa mga prinsipyong ito. Paano natin mapag-iisa ang imahe ng isang mapagpatawad na Diyos sa nag-aalab na impyerno na inilarawan ni Dante? Sinasabi ng mga kritiko na ang walang hanggang pagdurusa ay hindi tugma sa ideya ng isang maawaing Diyos. Paano mapapahintulutan ng isang mapagmahal na ama na ang kanyang anak, kahit na makasalanan, ay magdusa ng walang hanggan? Wala nang kasalanang higit pa sa pag-ibig ng Diyos. Ang isip ng tao, ito ay isang masalimuot at kadalasang magkasalungat na tanawin, hinubog ng ating mga karanasan, takot at mga pangarap. Posible kayang ang impyerno, kasama ang mga detalyadong parusa at karma nito, ay isang refleksyon ng ating pangangailangan na maunawaan ang paghihirap, ng ating paniniwala na ang masasamang gawain ay pinaparusahan kahit sa kabilang buhay. Kung dito sa buhay na ito ang kasalanan ay dapat parusahan, ganun din kaya sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang mga banal na kasulatan, kadalasang isinulat sa lumang pananalita at puno ng simbolismo, ay maaring magkaroon ng maling pagkaunawa. Posible kayang ang mga nagliyab na imahe at ang mga kwento ng walang hanggang paghihirap ay hindi dapat unawain ng literal. Kahit na ang konsepto ng impyerno ay karaniwan sa maraming relihiyon, hindi ito pangkalahatan.
Isipin na lang halimbawa ang mga relihiyon sa silangan tulad ng Budismo o Hinduismo na may paniniwala sa paulit-ulit na pagsilang. Ang mga alternatibong paniniwalang ito ay sumasalungat sa ideya ng impyerno bilang nag-iisang hantungan ng mga kaluluwa ng mga yumao. Nagbibigay ito ng mas malalim at mas maraming panig na pag-unawa sa kabilang buhay, katulad ng konsepto ng paraiso ni Dante sa Divina Commedia. Para maunawaan ang nananatiling kapangyarihan ng impyerno, kailangan nating maglakbay sa panahon, sa isang mundong nababalot ng misteryo, pinamumunuan ng mga puwersang hindi kayang maintindihan ng isip ng tao. Ang impyerno, sa mga sinaunang anyo nito, ay nagpapaliwanag sa mga bagay na hindi maipaliwanag. Ito ay isang paraan upang maunawaan ang isang mundong madalas na nakikita bilang magulo at hindi makatarungan. Kung susuriin natin ang konsepto ng impyerno sa iba't ibang relihiyon, makakatagpo tayo ng isang kakaibang pagkakaiba-iba. Ang kawalan ng isang pananaw tungkol sa katangian at maging sa mismong pag-iral ng impyerno ay nagbubukas ng isang mahalagang tanong. Kung ang impyerno ay isang pangkalahatang katotohanan, bakit ang iba't ibang relihiyon ay may iba't ibang interpretasyon tungkol dito? Ang konsepto ng impyerno ay isang malaking pagsubok sa ilang mahalagang prinsipyo ng pananampalataya, lalo na sa ideya ng malayang pagpili at banal na katarungan. Ang pag-iral ng impyerno marahil ay lumilikha ng mas maraming problemang teolohikal kaysa sa mga nalulutas nito. Nasa huli ay sinisira ang mismong mga prinsipyong dapat nitong sinusuportahan. Ang konsepto ng parusa, maging sa buhay na ito o sa kabilang buhay, ay madalas na nakasentro sa ideya ng pagtubos, ng pagkatuto mula sa ating mga pagkakamali at pagsisikap na mapabuti ang ating sarili. Katulad ng mga turo ni Don Tischner na nagsalita tungkol sa pangangailangang maging mas mabuting tao. Gayunpaman, ang ideya ng walang hanggang pagdurusa sa impyerno, tulad ng paglalarawan ni Mickiewicz sa Forefathers' Eve, ay sumasalungat sa prinsipyong ito. Sa halip na banal na hustisya, ang impyerno ay maaaring kumakatawan sa kawalan ng habag at pagmamahal na napakahalaga sa tradisyon ng mga Italiano, tulad ng itinuro ni Papa Juan Pablo II. Isang konseptong salungat sa espiritual na paglago, tulad ng paggala ng mga kaluluwa sa The Wedding ni Wyspiański. Ang larawan ng isang nagliliyab na mundo sa ilalim ng lupa, isang kaharian ng parusa at paghihirap para sa mga kaluluwa, ay umiral na daan-daang taon bago pa Kristyanismo.
Isipin ang Hades ng mga Griego kasama ang ilog Styx at ang tagasagwan na si Charon o ang kaharian ni Hel sa mitolohiya ng Norse. Ang paglaganap ng mga mito tungkol sa impiyerno sa iba't ibang kultura at panahon ay nagmumungkahi ng impiyerno ay hindi isang likha ng Diyos, kundi isang universal na arketipo, isang konsepto na nasa kolektibong walang malay tulad ng sasabihin ni Jung, na sumasalamin sa ating mga karaniwang takot at pangamba bilang tao kapag kaharap ang kamatayan, ang paghuhukom at ang hindi alam. Tulad ng pagkatakot natin sa kawalan ng katiyakan ng hinaharap, ang ideya ng isang madilim at mahiwagang kabilang buhay ay pumuno sa mga mito ng iba't ibang sibilisasyon. Maraming relihiyon, kasama na ang Kristyanismo, ay nagbibigay diin sa kapatawaran, ang pagtubos sa mga kasalanan at ang pagtanggap sa biyaya ng Diyos. Kung ang Diyos ay tunay na makapangyarihan at mahabagin, kung ang pagtubos ay posible kahit sa pinakamabigat na mga kasalanan, paano nga ba magkakaroon ng impiyerno bilang lugar ng walang hanggang paghatol? Anong mga kasalanan ang hindi kayang abutin ng kapatawaran, ng awa, at ng pagmamahal ng Diyos? Ang konsepto ng impyerno ay nagbubunsod ng malalalim na katanungan tungkol sa moralidad at pilosopiya, lalo na ang ideya na ang mga may hangganang gawain ay maaring humantong sa walang hanggang pagdurusa. Hindi ba't ang konsepto ng impyerno, kung titignan sa lente ng moralidad, ay lubos na di makatarungan, isang paglabag sa ating pangunahing pag-unawa sa hustisya at pagmamalasakit? Parang kumuha ka lang ng isang candy, sisingilin ka naman ng may-ari ng tindahan ng 1 bilyong piso. Ang takot sa impyerno, itinanim mula pagkabata at pinalakas ng mga katuruan ng relihiyon, ay maaring magkaroon ng malalim na epekto sa mga tao. Sinasabi ng mga kritiko na ang ganitong paraan ng pagtingin sa relihiyon na nakabatay sa takot ay maaring makasira sa pag-iisip at makahadlang sa paglago ng isang tao at nakadardag sa pakiramdam ng hiya at pagpipigil. Nagsisimba lang sila dahil takot sila sa impyerno, hindi dahil sa pagmamahal sa Diyos. Parang si Redtan na ipinagtatanggol ang bayan, pero mula sa apoy ng impyerno. Sa loob ng maraming siglo, ang mga natural na kalamidad, sakit at paghihirap ay iniuugnay sa mga mahiwagang puwersa na nagpalakas sa paniniwala sa isang banal na kaharian ng parusa at pagdurusa. Isang malinaw na halimbawa nito ay ang mga paniniwalang bayan na may kaugnayan sa mga figura tulad mga pamahiin o sa mga ritual na tulad ng mga ginagawa tuwing may okasyon. Sa pagdating ng agham, nagkaroon tayo ng mas malalim na pag-unawa sa natural na mundo na nagbubunyag ng mga misteryo na dating nagpapalakas ng takot sa ating mga ninuno. Gaya nga ng sabi nila, nakakapangilabot talaga. Ang impyerno na dating instrumento upang ipaliwanag ang mga bagay na hindi maipaliwanag ay nagiging lipas na dahil sa pagsulong ng agham. Masasabi ba natin na pinapatay ng agham ang apoy ng impyerno?
Ang konsepto ng impyerno kasama ang mga kontradiksyon nito at mga suliraning moral ay maaring magdulot ng matinding cognitive dissonance sa mga nananampalataya. Posible kayang ang impyerno, sa halip na magpalakas ng pananampalataya, ay siya pang magpahina nito na pumipilit sa mga tao na harapin ang mga hindi komportableng katotohanan tungkol sa kanilang mga paniniwala. Sa ating mundo, na patuloy na nagiging sekular at iba-iba ang paniniwala, maraming tao ang lumalayo sa mga tradisyonal na doktrina ng relihiyon, naghahanap ng alternatibong landas para sa kanilang espiritual na paglago. Ang pagtalikod na ito sa mga lumang paniniwala ay nagpapakita ng lumalaking pagnanais para sa mga espiritual na gawain na nagbibigay diin sa pagmamahal, pagmamalasakit at personal na responsibilidad kaysa sa takot, parusa at paghuhusga ng Diyos. Bagamat pinagdududahan ng mga argumentong ito ang literal na pag-iral ng impyerno, mahalagang tandaan na ang mga paniniwala tungkol sa impyerno ay malalim na nakaugat sa kultura, kasaysayan at teolohiya. Ang mga representasyon ng impyerno, tulad ng mga kwento ng mga duwende o diwata, ay malapit na naugnay sa ating nakaraan. Isipin halimbawa si Dante at ang kanyang Divina Commedia, isang akda na humubog sa imahinasyon ng mga Italyano sa loob maraming siglo. Maraming tao ang itinuturing ang konseptong ito bilang isang simboliko o espiritual na katotohanan, kaysa sa literal, parang paniniwala sa mabuti at masama, isang bagay na mas malalim pa sa simpleng katotohanan. Katulad ng konsepto ng karma na makikita sa iba't ibang pilosopiyang mula sa silangan. Ang paghahanap ng katotohanan, tulad ng espiritu ng tao, ay isang walang katapusang paglalakbay. Gaya ng kasabihan, kung titigil ka, talo ka. Salamat sa panonood ng episode na ito mula sa Brevity. Mag-subscribe sa aming channel. Peace and love.